Ang next na kaganapan dito mga kabayan is pumunta rito ang isang konsihal from Naic Cavite para tikman ang uh, menu ni Diwata na Overload Pares. At talagang nasarapan siya. Ayan si Ate Tere Puno, talagang ang dami niya pang bodyguard. Talagang uh, pinuntahan niya dito si Diwata. Yan. So, uwi na si Ma'am Tere, uuwi na si Ma'am Tere. Nagbigay nga pala siya ng one hundred sa lahat ng mga nag-follow sa kanyang page. Grabe, power talaga. So, ayan is pauwi na si Ma'am Tere, oh. Ayan na. So, mga vlogger.
Bintang inaasahan ko, wala ko. Wala rin siya. Naiya ko niya na ito.
Ayan si EMPAKTA, EMPAKTA, ano na? Ano masasabi mo? Halika. Na, ano masasabi mo?
Hello!
Dinayo si Diwata ng isang konsehal from Naic Cavite.
Alam mo, napakalaki ho ng naitutulong ni Ma'am Tere Puno dahil nagpapatunay lamang ito na napakalaki ho ng impact na nagagawa ni Ma'am Diwata. Kaya naman, suportahan po natin kay Ma'am Tere Puno dahil ang layunin niya ay makatulong sa ating mga kababayan sa abot ng kanyang mga makakaya.
Oo. Yun.
Ayan. Magandang gabi po at maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga vlogger na patuloy ang pagkuha upang maihatid ang mga update na nagbibigay kaalaman sa marami nating mga kababayan. Kung may hiwaga, may engkanto, may diwata, may EMPAKTA! Kumain na ba kayo? Kumain na kayo! Now na!
<laughs> Sabi. Duty ka na ba ngayon? Duty ka na?
Aha?
Duty ka na? Duty ka na ngayon? Duty.
Ah, nagpahinga muna ako ng duty, no? Naghahanap buhay tayo dyan. So, hahanap tayo ng paraan.
Mm-mm.
Tomorrow nga pala, iniimbitahan ko kayo. Mag-open po ako ng napakaliit na tindahan.
Ah, meron?
Oo, ang layunin.
Oo. Ah, ano paninda mo?
Oo, at ang layunin.
Ano, halika dito, mabangga ka dyan.
Guys,
<laughs> Guys, makinig! Makinig, guys!
makinig kayo!
Game, game, paninda.
Makinig ho tayo, mga kababayan ko.
Ikaw dudumugin namin, dali.
Mag-o-open ho ako ng maliit na tindahan. Ang paninda po namin ay halo-halo hamburger. Ang layunin po nito ay upang tulungang makakain ang lahat ng mga palaboy na naninirahan sa Metro Manila.
Yun.
At kung maabot po ng ating mga kamay, tutulungan po natin na ang buong bansa, lahat po na mag- nagugutom ay pakakainin po natin.
Sige, so,
Kaya magtulungan po tayo mga kapwa Pilipino. Yan po ang layunin natin upang ang lahat po ng mga Pilipinong nagugutom at hirap na hirap na kumain ay makakain at hindi na ho magugutom pa.
so ayan ang perfect step mo, yung makakain ng mahihirap.
Yeah.
Magkano ang presyo nito?
Oo, yan po ang layunin natin dahil naranasan ko yan. Mga ilang Ah, yung mga kakain, siyempre may kakayanan bumili, huwag na ho kayong sumali at pumila doon.
Okay, magkano ang presyo nito? Abot kaya ba? Yun.
Yung mga hindi lamang, ah, yun lamang mga taong walang kakayahan bumili ng pagkain, pakakainin po natin sa abot po ng ating mga makakaya.
Ah, libre ba yon?
At kung may mga tutulong naman, ang lahat pong yan ay gagawin natin araw-araw.
Libre ba yon?
Kung maraming tutulong, lahat po ng mga Pilipino na nahihirapan ay makakakain po. Napakasarap po na ating isipin na ang bawat Pilipino ay nagtutulungan upang wala hong maging mahirap sa ating bayan.
Libre ba yon?
Salamat po.
Oh, libre. Ah, galing ha.
Oo. Maraming maraming salamat po.
Sige, sige. Hintayin na.
Yan po ang pinakalayunin ng ating tindahan, ang makatulong sa mga mahihirap.
Location, location. Saan?
At
Makinig ka muna. <laughs> Location. <laughs> Saan ang location? <laughs>
ah, ang location po ng hamburgero ay harap lamang ni Diwata.
Okay, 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 okay.
Harap lamang ni Diwata.
<laughs>
Hindi ho ito kompetensya dahil ang ating mga paninda ay mga merienda lamang po. At ang layunin natin, habang pinapakain po natin ang mga mahihirap na nahihirapan at walang kakayanan bumili ng pagkain, tutulungan din po natin na makapag-aral para mabigyan sila ng mga trabaho, hanap buhay, upang ma-avoid nila ang paggawa ng hindi mabuti at maiwasan ang krimen o mga droga.
Oh, suportahan ka namin dyan ha. <laughs> Correct.
Salamat po.
Suportahan ka namin dyan. Sige.
Salamat. Maliit
Okay.
Supportahan ka namin, EMPAKTA.
lamang na tindahan yan, pero kung kaawaan ng Panginoon at bibigyan tayo ng pagkakataon, ituloy-tuloy ho natin ang layunin ito para ho makatulong tayo sa lahat ng sobrang mga naghihirap na mga kababayan natin Pilipino.
Ano, EMPAKTA Foundation. Ganon. Okay. Ano pangalan ng tindahan mo?
Ayun.
Hamburgero, EMPAKTA Hamburgero Halo-Halo.
Ayun. O, EMPAKTA, pabati muna daw.
Ayun!
Birthday daw ni Denver Encarnacion.
Hello, Daddy D. A happy, happy birthday to Denver Encarnacion. Happy birthday from EMPAKTA.
Lilipas din. Lilipas din yan.
At siyempre, shoutout mo yung ating mga kababayang ano, bayaning O F W.
Ah, sa lahat po ng mga kababayan natin O F